Sa oras na ito mga kaubayan ay ako po'y paakyat ng kabundukan. Ngunit hiningal po ako, napagod po ako dahil nahirapan po akong huminga kaya nagpahinga ako sandali. Dito sa aking pinagpapahingaan mga kaubayan ay narito sa aking tabi ang insulin plant. Itong insulin plant na ito ay isa ito sa nakatanggal sa nakatanggal ng aking hingal. Itong insulin plant na ito, mga kaubayan, yung hirap kong huminga dahil sa pagod ko. Ang ginawa ko po ay kinakain ko lamang po na ganito ito. Kinakain ko lamang po na ganito ito. Mm. Yan po. Yan po ang nakatanggal ng aking hingal. Dahil sa hirap na po akong huminga dahil pagod po akong taas nito mga kaubayan. Magmula doon sa baba doon. <clears throat> Doon pa po ako galing sa baba doon. At ako po ay pupunta, ma matas pa po itong aking pupuntahan mga kaubayan. Pupunta pa po ako doon sa taas doon. Kasi may sadya po akong isang halamang gamot doon na kukunin para sa ating kababayan na may karamdaman. Kaya nakailang pahinga po ako mga kaubayan at nahirapan po akong huminga. Ngunit nang dahil sa insulin plant na ito, nang dahil sa insulin plant na ito, ay natanggal po yung aking hirap huminga. Natanggal po yung aking hirap huminga mga kaubayan. Yung, <clears throat> yung plema na bumabara po dito sa, yung plema po na bumabara dito sa akin, dito, ay kinakain ko lamang po ito. Yan. Natatanggal po mga kaubayan yung plema. Yan. Kaya wag po natin baliwalain itong kakayahan ng insulin plant na ito. Maliban po sa high blood, ang ginagamot nito mga kaubayan ay high blood. Itong insulin plant na yan, maliban sa high blood, <clears throat> ay mabisa din po yan sa mga <clears throat> ubo-ubo. Ayan o. <clears throat> Ayan o, nababaklas po yung plema mga kaubayan. Yung lasa po nito, yung katas po nito, pag dumaan po sa ating lalamunan at may plema po na nakabara dyan, gawa ng napagod po tayo na umakyat, pag nadaanan po ng katas nito, pag nadaanan po ng katas niyan, ay babaklasin niya po, katulad po ng nangyari sa akin. Yan po ang kakayahan ng insulin plant na yan. Kaya wag po nating baliwalain itong insulin plant na ito. Yan po. Kung meron po kayo sa inyong bakuran, ay magtanim po kayo ng insulin plant sapagkat marami po tayong benepisyo na makukuha dyan. Uh, malakas po ito sa high blood mga kaubayan.
Malakas po yan sa high blood, sa malalap, ah, malalapot na dugo, yung mahinang dumaloy ang dugo. Malakas po itong insulin plant na ito. Ang proseso ng ginagawa dyan, pagdating sa mga ganyan, ay kinakain na lamang po yan. Kinakain yan ng mm, yung high blood, kumukuha ng isang dahon at kakainin na lamang po yan. O kaya naman po ay kukuha ng isang dahon, ipapakulo po yan at yung taong may high blood ay iinumin niya po. Ganyan po <clears throat> ang proseso ng paggamit ng insulin plant na yan. Ayan po. Nadaanan ko lamang, nadaanan ko lamang po dito yan mga kaubayan. E, eksakto na nagpahinga po ako dito mismo sa tabi ng insulin plant kasi nahirapan na po akong huminga, hinihingal na po ako. Pero nang dahil sa dahon nito, yung hingal ko na yon, ibig sabihin, uh, nagsisikip na yung aking hininga, may mga nakabara na pong <clears throat> plema katulad po niyan. Yan po ay binabaklas niya po, mga kababayan. Ganyan po ka ganyan po kabisa itong insulin plant. Kaya huwag po natin baliwalain ang kakayahan ng insulin plant mga kababayan. Marami pong salamat.